Hi mga kauni, ngayon naman, sa repair naman tayo ngayon. Ayan, may nagpapagawa ng Oppo A five S L C D. So ayan, babaklasin niya na at pinainitan niya na siya ng hot air. So ayan, babakbakin niya na yung lumang L C D, yung basag na L C D para mapalitan na siya. So dahil ngayon Sabado, ah, linggo pala ngayon. So ang daming nakapilang magpapagawa, pero syempre hindi ako makapag-video ng maayos kasi nga bawat lagay ko may nagpapalagay naman ng tempered. So ito na yung huli kong nabidyohan, yung A five S. So ayan, ganyan lang yung gagawin niya. Habang pinainitan niya, syempre tinanggal niya na yung tornilyo, tapos tinanggal na din niya yung battery para, ah, mailagay niya na yung bagong L C D. Ayan. So bali ang A five S ngayon, one two na lang po ang L C D, pre-tempered. Ayan, ganyan lang yung gagawin niyo. Tapos ilalagay niyo lang yung ribbon. After nyan, kailangan mabuhay to guys. Ayan. Pag hindi nabuhay, hindi L C D ang sira. Ayan.
The next day.
Hi mga kauni, and for today's nga, eh, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-replace ng L C D ng Y eighty-one. So ganyan siya guys, sinusuot siya. Pero kailangan tatanggalin niyo yung mga tornilyo of course, and then ang battery. So ayan, tetestingin niyo kung mabubuhay ba siya. At kung hindi yan nabubuhay, i-charge nyo. Kapag hindi nagcha-charge, ibig sabihin, sira din ang charging pin yan. Or kaya, drain yung battery. So make sure na check nyo siya kung nabubuhay yung cellphone bago natin kunin. Kasi baka sabihin ni customer, eh, nagcha-charge, eh, kung hindi naman talaga, di ba? So, paluwal pa tayo dyan. So, ganyan, i-check nyo lang para naman hindi tayo magpaluwal. So, ganyan. And then, pag nabuhay na, so good. Ibig sabihin, good yung L C D na ilalagay natin. At saka lang yan, didikitan guys. At saka lang yan, bibigyan ng warranty. seven days yung warranty namin. May pre-tempered siya basta dito siya or dito kayo magpapagawa. Ayan. And then, check natin kung natatouch pa. Yan lang. Salamat.
A few moments later.
Hi mga kauni, and for today's, papakita ko sa inyo kung paano maglagay or magkabit ng L C D. So, ito yung ganyan yung una niyang ginagawa. So, uh, ini-installan na yan ng L C D para matesting. Pero make sure na nag-charge siya para malaman natin kung, uh, L C D lang ba yung problema sa isang cellphone. So, ayan, tinetesting niya na pinipindot niyo yung switch. So, parang lobat siya. Ngayon, itatry niyo yan sa charger. So, usually guys, yung charger namin dito is may indicator. Makikita mo kung nagcha-charge or hindi ang isang cellphone. Kaya dun malalaman kung iyon lang ba ang sira. Yung L C D lang ba? Ayan, tulad niyan guys, nag-charge na. Ibig sabihin, buhay yung cellphone at lobat lang siya. So, ganyan kung paano maglagay ng temper. So, ako sa inyo guys, kung gusto nyo magpalagay, eh, punta na kayo dito sa aming shop, char. So, ayan, ganyan lang siya. At pre-tempered nga pala kami guys kapag dito ka nagpagawa. Yun lang!